Magandang magandang araw, mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Biñang First, Bocaue, Bulacan. Kung saan makapanayam po natin ngayon ang mabait na lingkod po ng barangay, naglilingkod, nagseserbisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan sa kanyang nasasakupan dito po sa Barangay Biñang First, Bocaue, Bulacan, na si Ginagalang Kapitan Alfredo Doco Quiambao. Kap, kumusta na po kayo?
Ito, mabuti naman po at gwapo pa rin.
Kap, may tanong ko lang po, kumusta na po ba sa ngayon ang Barangay Biñang First?
Okay naman po, patuloy naman po ang pagseserbisyo, paglilingkod at pagmamalasakit at pagbibigay ng tulong sa mga aking kababaryo.
Kap, may tanong ko lang po, kumusta po ba sa ngayon regarding sa peace and order o katahimikan ng ating barangay sa ngayon?
Regarding naman po sa peace and order, patuloy pa rin pong ginagawa ng aming mga tanod na gabi-gabi nagroronda upang ang kabataan ay mapauwi sa disoras ng gabi, lalo na ang mga tambucho na may ingay, at ang mga aso na tahol ng tahol sa disoras ng gabi.
Okay. Pero Kap, may tanong ko lang po, ano po mga batas na ina-adapt niyo po dito para manatili po ang kapayapaan sa ating nasasakupan?
Yon, regarding nga po sa mga pinapatupad na batas ay unang-una yung maingay na tambucho at yung mga tahol ng tahol ng aso ng disoras ng gabi. At isa pa yung mga videoke na inaabot na hanggang madaling araw and road clearing operation. Kahit po sa gabi, ako po ay nag-uutos sa mga tanod na upang mapatabi ang mga nagambalang na sasakyan. Lalo po ngayon, magpepiesta. Araw-araw ko pong gagawin na manatili maluwang ang kalsada dahil sa malapit na kapistahan, kailangan maganda ang ating nasasakupan.
Okay. Kap, may tanong ko lang po, regarding naman po sa ating basura, kumusta po ba regarding sa environment sa ating barangay?
Ang basura, actually, dalawang beses naman naghahakot sa loob ng isang linggo.
Opo.
At meron din kaming street sweeper na nagwawalis na tatlong beses po ata ginagawa tuwing umaga. Kaya kung sa araw-araw ay inyong titignan, malinis naman ang aming kapaligiran. Tuloy-tuloy pa rin po ang ating weekly clean-up drive.
Alright, okay. Sa bagay, Kap, sa pag-iikot po namin dito sa ating Barangay Biñang First ay sadyang napakalinis naman po. So dito naman po tayo, Kap, regarding for the accomplishment. Sa ilang buwan ninyong pagseserbisyo po bilang ama ng ating barangay. So ano-ano po ang ating mga accomplishment?
Sa accomplishment naman po, una kong napagawa ay ang aming waiting shed na dati ay tila hindi mo malaman kung ano siya at parang naubando. Sa ngayon ay napakaganda na niya at pinaganda ko, nilagyan ko ng mga halaman at napakaganda ang tambayan lalo sa gabi, hindi na matatakot ang mga nag-aabang.
Ang aming barangay ay pinarepaint ko po at ngayon ay napakaganda na. At nagpagawa rin po ako ng arko na maliit lang naman po na evacuation center at health center nang sa ganon ay nalalaman ng tao na kung saan yung lugar na yun. Dagdag po kami ng street light, nagpalinis po rin ako ng drainage canal, nagdagdag din po tayo ng CCTV cam. Tulad nga po pala nung nakaraang buwan, Marso, matagal na rin po pala yun. Nasunugan po ang aking mga kabarangay doon sa Sitio Bihunan. Ako naman po ay tumulong sa kanila.
Kap, kung para sa inyo po, sa ilang buwan niyo pagseserbisyo bilang punong barangay, ano po ang ating karagdagan pang mga pinapangarap sa pag-unlad ng Barangay Biñang First?
Unang-una po ang ambulance para na sa gayon ay meron kami sariling ambulance na hindi kami nanghihiram sa iba't ibang barangay. At meron pa rin po pala akong pinapagawa pa na isang arko dito sa Sitio Biunan. Gaya po ng fire truck, isa rin po sa pinangarap namin po yun, napakatagal na panahon na po. At ngayon po ay natupad na po at ako ay nagpapasalamat po sa aming butihing Mayor John John JJB Villanueva at sa aming Vice Mayor Attorney Sherwin Entugna at ng Team Solid. Ang isa pa pong pinapangarap ko ay magkaroon ng isang basketball court o cover court dahil ang aking kabarangay ay nagtsatsaga na lamang po sa isang maliit na basketball court ay minsan ay tinutubig pa. Kaya ngayon ako po ay naghahanap ng lupa na upang pagtayuan ng aming cover court. Ang isang karagdagan ko rin po ay magkaroon ng bangka. Katunayan po niyan ay ako ay nag-request na po sa local government ng Bocaue at kay Congressman Ambrosio Boy Cruz. Isang malaking tulong po sa aking mga kababaryo na magkaroon po ng isang bangka para kung magkaroon man po ng sakuna o pagbaha ay agad nating matutulungan na madala sa evacuation center. Yun lamang po, bukas palad naman po ako na handang tumulong sa aking mga kabarangay.
Kap, kung nanonood po ngayon ang ating mga minamahal na mga kabarangay, ano po ang inyong panawagan at mensahe para sa kanila?
Ang aking po mensahe sa aking mga kabarangay, sumunod na lamang po tayo sa ating mga pinatutupad at mga layunin sa mga gawain. Unang-una, sa katahimikan, kalinisan at tungo sa pag-unlad ng ating barangay. Sa atin naman po mga senior citizens, PWD, nandito naman po ako handang tumulong sa inyo, lalo-lalo na po sa inyong mga pangangailangan at programa dito sa ating barangay.
Kap, ano naman po ang inyong mensahe din po sa inyong mga masisipag na mga barangay worker?
Ang akin naman pong mensahe sa aking barangay workers, lalong-lalo na po sa Aking mga tanod at unang-una na po sa aking hepe na masipag. At pangalawa po sa aking mga mother leaders, BHW, sa mga treasurer, secretary, ako'y nagpapasalamat sa kanila, lalong-lalo na po sa aming secretary. Alam ko naman po, nandyan po ang kanilang paghihirap at napakarami pong paperwork na kanilang ginagawa. At ganoon din po sa aking treasurer na napakarami rin pong trabaho. Ako'y nagpapasalamat sa inyo na lahat kayo ay nakasuporta sa akin.
Ayan po mga kaparehas, ang napakagandang mensahe ng ating butihing lingkod po ng barangay dito po sa Barangay Biñang First, Bocaue, Bulacan, na ayon po kay Kap, tunay na paglilingkod, pagsiservisyo, pagmamalasakit, pagtulong sa kanya nasasakupan sa Barangay Biñang First, Bocaue, Bulacan. Magandang araw po mga kaparehas, sa kapanayan po natin ngayon ang mabait na lingkod po ng barangay, di si ginagalang po ng barangay, Kapitan Alfredo Doco Quiambao. Magandang araw po mga kaparehas, Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kap and your family. God bless us all. Mabuhay ka, Kap, hanggat gusto mo.
Okay po. Maraming salamat po.